Tara na sa Divisoria Mall. Nagpunta nga pala kami dito, mga mare, para bumili ng bag ng aking mga Junakis. Ang daming sale dito. Eto 100 pesos lang yung mga bag nila dito. Meron ding 200 pesos sale. Ang lakas makasosyal niyan, mga mare. Tignan nyo lalo na itong color white. Ang ganda. Meron din sila ditong mga backpack. Ayan, 200 pesos lang yan, mga mare. Pwedeng pwede sa ating mga adult, na mga Junakis. Eto naman pala yung hinahanap ko, mga mare, dahil ganito yung gusto ng aking anak. Eto yung tag 340 pesos. Iba't ibang design din to, mga mare. Meron silang Hello Kitty, may Sofia. Meron din sila dito mga phony. Sa mga boy naman, meron silang spider tsaka mga Batman. Napunta naman kami dito sa bilihan ng mga pencil case, mga pencil. Ayan, 50 pesos lang pala yan, mga mare. Meron ng kasamang pantasa yan sa loob. Ang mura niyan, 50 pesos lang, mga mare. Pero sa labas ng Divisoria Mall ay mahal na siya. Nasa 120 na siya. Kaya mas maganda dito sa loob dahil medyo makakamura ka pa. Tapos ito mga medyas naman, mga mare, ay nasa 150 pesos, 12 pares na yan. Ayan, napabili rin ako niyan para sa aking kinder tsaka sa aking high school na anak. Bali, tag-isa na yung binili ko sa kanila para hindi na tayo laba ng laba araw-araw. Ayan, tapos ito pala yung mga iba't ibang klase ng bag din. Dito naman yan sa may baba. Ayan, mga wallet, 60 pesos lang yan. Oh, grabe, ang gaganda. Tapos ito yung mga damit naman nakasale ng 50 pesos lang din yan.